Hi everyone, it's me, Lincoln Nicerio, Cosmic Gemstones, nagbabalik sa aking channel, nagbabalik sa aking vlog for panibagong discussion, panibagong review na naman po. So again, welcome, welcome back doon sa mga subscribers ko, sa mga followers ko sa aking F B page at sa YouTube channel. Thank you, thank you so much. Doon sa mga bumili na po sa akin ng mga piyaw bracelet, mga iba't ibang klaseng lucky charm, available na po, which is makikita na po sa aking nag-iisang online F B page, ang Cosmic Gemstones. Okay? Andoon na po lahat ng mga items ko. Available na po lahat, lalo na po yung mga piyaw bracelet, sutra ring, piyaw ring, money catcher ring, okay? At lahat, ando, andoon na po lahat ng items ko. Mag-browse na lang po kayo and then mag-follow na rin po kayo sa aking F B page. At i-upload ko na rin po sa, ito sa aking YouTube channel at sa aking F B page. So ito po, uh, i-flex ko lang po yung bago kong item. So ito po yung tinawag na, ito, ito po yung bagong design ng Lucky Waving Cat or tinatawag na in Japanese, Maneki Neko. <laughs> Okay? Yan po yung Maneki Neko or yung the Golden Waving Cat or the Lucky Cat. Ayan po siya, nagwe-wave po siya. Ito po yung parang pinakabagong design po nila for twenty twenty-four. Kasi da-, da-, dati po, doon sa mga nakakakilala na sa akin, nag-aano po ako ng, meron po ako tan-, tindang Lucky Cat dati, pero old version po yon. So ngayon, ito na po, inilabas po yung bagong new version, ang solar powered Lucky Golden Waving Cat. So dalawa po yung variant niya, isang white tsaka isang golden. Okay? So ito po yung white, ito po yung golden. Dalawang variant lang po siya. So, uh, uh, small lang po siya, small available, small design. And then natatanggal po yung kanyang box. Okay? Natatanggal, pwede siyang ikabit, pwede siyang itanggal. Okay? Ayan po ang kanyang design. Okay? Meron po siyang, uh, yung, yung waving cat, meron po siyang wulo. Ayan po yung wulo niya. Ito po yung wulo. For good health po yan. Ito naman po yung kanyang money bag na naglalaman ng, uh, uh, wealth money coin. Okay? Yan po ang ibig sabihin ng Lucky Waving Cat. So sa mga di nakakaalam, ano po ba yung purpose o yung benefits ng Lucky Waving Cat? Ito po, nag-a-attract po siya ng customer, nag-a-attract po siya ng, uh, good fortune, nag-a-attract po siya ng mga, uh, tawag dito, mga business deal. Basta lalong-lalo na pagdating sa business, malakas po makapag-attract po nito ng client or mga customer po. So, kaya kung kayo po ay may mga sari-sari store, alam mo, totoo lang, pwedeng-pwede to.
sa mga sari-sari store kasi maliit lang naman po ito. Or any kind of business, kung ano po yung business po ninyo, maglagay po kayo nito. Nakaharap po palabas, okay? Nakaharap dapat po siya sa palabas, yung waving cat, parang siyang nagtatawag ng customer. Okay, nagtatawag po siya ng customer. Kaya kailangan, pag naka-display po ito, kung ipoposisyon niyo po ito, kailangan yung nakaharap po talaga sa inyong tindahan at kitang-kita po talaga yung pag halimbawa may papasok na customer, bibili, kailangan nakikita po siya ng mga customer. Kasi nga nakaka-attract po talaga siya ng positive energy, lalong-lalo na pagdating sa good fortune kasi nga naghahatak po siya ng swerte pagdating sa mga customers po. So pwedeng-pwede po ito sa inyong mga business. Kung kayo naman po ay online business, pwede din po maglagay kayo sa, sa inyong working table, sa office table, pwedeng-pwede po kahit sa bahay, okay lang po. So again, kasasabi ko nga po kanina, ito po yung solar power. Okay? So kailangan nasa maaraw talaga siya, yung maliwanag, bago uh, kakaway-kaway yung kanyang kamay. Kailangan maliwanag po talaga. Kung yung ilaw po ninyo or yung araw medyo malabo or makulimlim, hindi po talaga siya ganun ka, ano, hindi po ganun kalakas yung kanyang liwa, ano, pagkaway. Kailangan po talaga nasa maliwanag po siya. Okay? So ayan po siya. Okay, meron po ako ngayon anim na available. So, uh, ipinost ko na rin po ito sa aking F B page. Uh, if you if interested po kayo regarding po sa price, just message me or you can text me at zero nine two three, four one six, five zero eight two. So, ayan po yung kanyang ano, yung solar power. Ayan o, yung parang itim na yan. Yan, yan po yung solar power niya. Ayan. Yan, dyan po ina-absorb niya yung heat, ina-absorb niya po yung light regarding po uh, dun sa araw at sa ilaw, at dun po siya kakaway-kaway. Ayan po ang kanyang itsura. Oh, so napakaganda. Wulu is for good health. Okay, Wulu is for good health. At yung kanyang money bag na taglay is for attracting uh, good fortune or positive energy, is, uh, especially in regarding of financial aspect po. Okay, small lang po yung available ko, kaya pwedeng-pwede po ito sa mga maliliit yung tindahan. Kung meron naman po kayong mga food cart, any kind of business, grocery, pwedeng-pwede rin po kayo maglagay nito. Ilagay nyo po ito malapit sa cashier or malapit sa kahera, pwede nyo po ito ipatong. Okay, kung sa uh, working table naman po or sa inyong office table, pwede nyo po ito ipatong sa inyong mga C P U. Okay? Para makapag-attract po siya ng good fortune, prosperity, and abundance. And at the same time, since ito pong bagong design ko po ay may wulu, nag-a-attract din po siya ng good health, safetyness, at protection po sa any kind of diseases, any kind of sakit, protection po ito sa mga owner po. Ayan po yung kanyang design. Okay, again, natatanggal po yung kanyang box. Okay, so uh, sa mga magtatanong sa akin, may nagtanong sa po dati sa akin, kapag meron ba niya ito, kailangan nakatanggal po. Actually, para po sa akin, pwede niyo naman hindi naman tanggalin na yung box. Pero kung ako yung kung ako kasi ginagawa ko, tinatanggal ko po yung box niya. Para mas maganda po yung daloy ng swerte. Mas maganda po yung pasok ng positive energy. Kaya tinatanggal ko po itong box. Pero kung gusto niyo naman nakapal- nakakulob, na sa loob yung ano, nakapatong yung box sa pusa, okay lang din po. It's, uh, it's really depend on you na po yun. Pero ako kasi yung mga Lucky Cat ko, nakabuyangyang po. Tinatanggal ko po yung box niya para mas maging effective po siya kapag uh, nagamit na po siya. So, idadaan ko rin po ito sa mga bibili po sa akin. Idadaan ko rin po ito, makakatiyak kayo, nariritualan ko po ito under using the cleansing bowl and activation bell under the name and birthday ng owner para mas maging mabisa po siya once na i-display nyo na po siya. Kahit saan naman po, pwede po ito i-display. Kahit sa sala, sa sofa, sa dining table, pwede rin naman po ito. Ka- uh, kahit din sa sa bintana or sa terrace, pwedeng pwede po. Sa business place, sa cashier, highly recommended po, katabi po ng cashier, or basta eh, kahit saan po, pwede naman po. Importante nakikita siya ng customer. Nakikita po dapat siya ng customer. Okay, so yun lamang po. Again, available na po ito sa aking F B page, Cosmic Gemstones. Mag-P M na lamang po kayo if you have any uh, concern, question regarding po sa product, or kahit sa any kind of product regarding sa price, mag-P M lamang po kayo. At i-upload ko na rin po ito sa aking YouTube channel at sa aking F B page, Cosmic Gemstone po. Again, maraming maraming salamat dun sa mga bumili na po sa akin. Thank you from the bottom of my heart and God bless. Bye! Ayan, napakaganda niya. Talagang kaway-kaway to the max. Ayan siya. Thank you and bye-bye!